So, yon, magandang araw sa inyong lahat mga katuldok. At for today's video, tuturuan ko naman kayo kung paano maglagay nitong silo na direct ring dito sa aking bahayan ng CI. So bago ang lahat, papakita ko muna sa inyo itong aking natapos na. Ito na yung aking natapos, apat na piraso na ito. Ito yung isa at ito yung panglima. Ito yung gagawin ko ng tutorial at dito ko ilalagay yung aking silo. Ito yung camouflage na CI na nagawa ko na mga katuldok ha. So ayan. So tara, simulan na natin itong pagkabit nitong silo dito sa bahayan ng CI. So tara mga katuldok. So ito na mga katuldok, unang-una yung numero na gagamitin natin sa ating silo ay nylon na numero na 120. So ayan, so susukatin lang natin, dapat ang haba nasa 70. Sukat tayo ng 70. Ayan. Dito 70. Putulin muna natin ito. At ito na yung 70 na sinukat natin na nylon. Tapos magsukat ulit tayo dito ng 20. 20 mm. So ayan. Ito 8. Kaya 20. Pwede na yan. Yan. Simula dito, kakayasin natin yan ng bote para numipis. Ito yung bote na hawak ko. Tsaka dapat pag nakayas tayo dito sa loob, dito. Ganyan, oh. Kayasin lang natin kahit limang, limang kayas lang. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. So ayan, medyo numipis na. Tapos hatiin natin ito. Itong nakayas na. Ito nakayas na, numipis na, oh. Hatiin natin ito. Yan. Yung kalahati nito, kakayasin ulit natin para mas lalong lumambot kasi hindi ito maglalak. Mahirap itong itali kapag ka bilog at malaki. So kakayasin pa natin ulit ito ng kahit dalawang beses o tatlo. So tansyahin lang natin yung nipis. Isa. Dalawa. Na isa pa. Tatlo. So ayun mga katuldok ko, napakalambot na. Pwede natin itong itali. Yan, itali ko muna. Tinali ko na yan, tapos sisindihan lang natin ito para magkaroon siya ng lock. Mahangin.
Ayan. Ayan mga katuldok ko. Ayan. Pwede na siyang itali. So, lagyan naman natin ito ng ring. Ito naman yung gagawin nating ring. Ito, sa wire ito ng telepono, kaya medyo ano ito, matigas. Siguro yung numero nito eh nasa 14. So yung ginagawa ko dyan, ibibilog ko lang ito. Ganyan. Dalawang ikot. Ganyan lang yan mga katuldok, ganyan lang. Putulin. Ayusin lang yan pagkabilog niyan. Yan. So ganyan lang yung pagbilog kahit hindi abot yung magkabilang dulo kasi dyan natin itatali itong ating silo. Ito. So ayan. So ganito natin yan itali. Panoorin nyo mga katuldok. Papasok ko lang yan. Tapos ganito lang ako magtali. Ganyan. Ipatong ko lang yan. Ayan, nakapatong. Tapos itali ko lang ito. Ayan. Ayan, natali ko na siya. Ihigpit yan. Tsaka higpitan natin para mag-lock. Ganyan. Pasok ko lang yan dito sa dulo ng aking long nose at hihilahin. Yan, para humigpit. So ayan na mga katuldok. Ayan na oh. Solid direct ring ito mga katuldok. So ayan, subukan natin. Ayan oh. Ayan, ganyan lang yan oh. Napakalambot. Napakabilis niyang mag-lock kapag ka may pumasok. Ayan. So yung bilog naman ito, yung bilog susukatin natin yan kung gaano ka laki yung pagkabilog niya. So yung sukat ko dyan mga katuldok eh DC6. Ayan, DC6 yung sukat niya na simula dito. Sukatin natin. DC6. Ayun. DC6. Ayan. Inches. Ayan o. Yung DC6. So ayan, dito tayo magtatanda. Dito. Dito sa DC6.
Ganyan ako magtanda mga katuldok. Lagyan ko lang, ipitin ko lang yan ng itong aking long nose. Tapos pipihitin. Yan. Ayan. So, mayroon na siyang tanda. Ayan, may tanda na siya. Kaya pwede ko na siyang ikabit dito sa aking bahayan. So, i-make sure natin mga katuldok na matulis yung pinakadulo para mabilis lang pagpasok sa ating bahayan. So, ayan mga katuldok, pareho yan sila kalaki. Ayan. Pareho lang yan sila. So, ganito naman magkabit. So, yun mga katuldok, ito na yung ating bahayan at ito na yung ating silo. So, sisimulan na natin ikabit ito. So, dito ko lang yung pinapasok mga katuldok ko. Dito. Sa pangalawang butas sa pag nagbibilang. Ayan o. Ito yung unang butas. Dito lang sa pinakababa na butas ha. Diyan lang kayo magsimulang magbilang. Ito, isa, dalawa. Huwag niyong isali yung sa taas ha. Sa baba lang. Isa, dalawa. Yan, dito ako sa pangalawa magsisimula. Tapos ipasok natin ito ng 11 beses. Ayun. Isa. Ibalik natin ito pataas. Simula naman tayo sa baba pataas. Dito lang sa baba na butas ha. Ito. Dalawa. 11 beses lang ha. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Siyam. 10. 11. So ayan, 11 na. So tapos niyan mga katuldok, ibalik natin ito sa taas. Dito naman sa taas na butas. Kahit tatlong pasok lang ha, pabalik. Yan o. Ayan. Dito natin yan ipapasok. Dito. So simula tayo sa baba ha. Dito. Kaya tatlong balik lang. Yan. Isa. Pabalik yan mga katuldok ha, sa taas ulit. Dalawa. Tatlo. Gawin natin apat. Apat. Langanin para sa baba mapunta itong ano, pinakalak niya. Apat. So apat. Yon. Tapos putulin lang natin. Huwag natin isagad kasi sisindihan natin yan para magkaroon siya ng lock. So ayan. Tapos sisindihan lang natin yan. Ito.
So ayan na mga katuldok, meron na siyang lock. Hindi na yan matatanggal ng labuyo. So ayan. Hagod-hagudin lang natin para tumayo. So ayan mga katuldok, tumayo na siya, patayo na. Ayan. Napakaganda. Tapos magbibilang tayo ng 13 na butas at doon tayo maglalagay ng pangalawang silo. Dito. Dito tayo magsimula magbilang nga dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. So dito yung 13. Tatandaan ko ito kasi dito ko ilalagay yung pangalawang ring. So ayan. Ito yung aking silo. Dito natin yan ilalagay. Sa pang 13. Ayan. Balik lang ulit. Ganun lang ng ganun. Dalawa. 11 pasok yan. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Siyam. 10. 11. Tapos ibalik natin sa taas ha. Isa, apat na balik ha. Dalawa. Tatlo. Apat. Ayun. Tapos putulin. Tapos sisindihan para magkaroon ng lock. Ayan, may lock na siya. So ayan na mga katuldok, oh. Ayan. Ganyan lang. Napakasimple lang mga katuldok. So ganun lang gagawin nyo hanggang doon sa pinaka dulo para maging ganito na siya mga katuldok. Ito na yung natapos ko. Ayan.
At ito na mga katuldok yung natapos ko. Eh bukas gagamitin ko na ito. Susubukan ko ito kung makahuli ito ng poging labuyo dun sa gubat. Apat lang yung dadalhin ko bukas. Ito. Tatlo, tapos ito. Kasi ito, bukas ko na ito tatapusin kasi meron pa akong gagawin. So, like and share. Maraming salamat at huwag kalimutang mag-follow para next video ko makita mo. Ayos!